Ayaw mo i-pick up?
Eh, ano, ano?
Eh, oo. Alam ko naman, maraming nang kalakal dyan. Kaya nga pumunta na ako dito eh.
Ano parang?
Oh, si Buboy ho. Ano Buboy? Ha?
Sikip na ba?
Oh, laruan.
Masikip.
Oh, hello, hello.
Masikip na ba?
Oh, kamay na Buboy, kamay na. Oh.
Masikip na.
Good morning mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Si Bossing. Pick up natin yung kalakal niya kasi ang dami na raw. <laughs> Hindi tayo nakakaikot. Okay. Ayan, madaming bote. Bote plastic. Yan.
Mga libro.
Ha?
Libro.
Anong mga libro? Oh, pwede naman mga libro. Basta marami. Oh. Oh. Mga kajang, mainit na mga kajang. Yan. Kunin natin yung bote ng suki natin. Dito sa kabila. Kabilang kalsada. Dito tayo sa main road. Sa main road tayo. Ayan, mainit na mga kajang. Mainit na. Init na. Ayan, let's go mga kajang. Para makapuno tayo. Ayan, dito tayo. Pasok tayo dyan. Yung mga suki natin dyan. Tayo natin mga kajang. Ayan. Kunin muna natin yung kalakal ng suki natin dito. Buboy, kunin mo na Buboy, mga bote mo dyan. Mainit na mga kajang. Yan. <laughs> Sagupain na natin yung init. Ayan. Ayan. Pag maulan, nagreklamo. Pag mainit, <laughs> nagreklamo. Wala tayong mapuntahan mga kajang. Yan. Ayan. Ayan, mga suki natin. Ayan, maraming 1.5. 1.5. Andito naman Buboy. Lalagay mo dito Buboy. Yan. Yan, mga 1.5 ni Buboy. Ito Buboy, lagay mo dito Buboy. Yan. Yan. Yan, hayaan mo na Buboy. Bibilangin na lang natin. Bibilangin natin yan. Hindi kita na, ayun, nasisigaw ako doon. Di ba na ako narinig? Ah, sa likod ka. Plastic. Yan, mga electric, may electric fan.
Oh, ay, mga lata. Sari-sari. Mga suki natin. Hindi narinig. Nasa likod daw siya ng bahay. <laughs> Bibihira. Ayan, mga kalakal nyo. Matatagal na naman tayo dito kay Madam. Ang tagal dito. Ah, matatanghaliin tayo. Doon na lang tayo sa dulo. Yan, punta tayo doon mga kadyang sa dulo. Yan, doon. At maraming kalakal na gantay dyan. Mga suki natin. Sige, labas mo na yung kalakal mo para pagbalik ko, ready na. Yan. Yan. Yan muna ako. Balik muna tayo. Mga kadyang, papunta tayo dyan. Sa mga suki natin dyan. May mga Wilkins tayo na nakukuha dyan. Mga suki natin. Ayan, nagbinta sa atin ng yero. Yan, yero. Sa dyan, papunta dyan. Papunta tayo dyan. Ayan. Straight na yan. Maraming nag-aantay sa atin dyan. Ayan, let's go. Punta tayo doon. Go, go. Ha?
Dapat 10 na to eh.
Bakit?
Hiningi.
Ah, hiningi. <laughs> Ah, hindi bayaran.
Sabi niya, babayaran, di mo ako binayaran.
No. Anim, may 30 ka.
Ha?
5 piso. 5 piso lang. Nakalakal na lang. Ayan, marami to. Wilkins, 5 piso ito. Piso Wilkins. Ayan ang mga Wilkins nila dyan. Ayan. Mga plastic. Mga karton. Nandun yung sidecar natin mga kadyang. Nandun yung Wilkins natin. Nabili natin. Suki natin. Sidecar natin. Sa dulo. Ano yan?
Tignan mo ta.
Oo, oh, pwede yan. Bakal yan. Bakal. Lagay mo dyan. Lagay mo. Ano ba? Mayroon pa? Wala na?
Yan.
Ayan lang. Sige, sige. Inano? Ano? Ayan, maraming plastic. Mga kadyan. Mga bote.
Ada!
Ayan, clip. May electric fan. Lagay mo dyan mo lang. Mga karton. Paano inano? Bininta mo na.
Galing ka doon.
<laughs> Ayun.
Wala akong pera.
Ah, wala akong pera. Hindi mo sinabi. Eh, bibigyan kita pera. <laughs> Hindi nakukuha yan, bossing. Pipiliin dyan. Ha? Daming pipiliin. Labas mo na, bossing, lahat. Labas mo na, bossing, lahat. Ha? Ano natin? Ito na.
Sako mo. Ayan, mga plastic pa. Karton. Ayan. Ako muna yung mga kadyang, punong-puno na tayo. Ito pa kay Manong, dami. Ayan, dami. Nai-stock na. Papunta tayo doon sa dulo. Yung mga suki natin dyan.
Ang daming ano ni Ate Jo.
Ayan. Ayan, baba ko muna to. Baba muna natin.
Kala mo nagiinom si Ate Jo.
Ayan, mga kadyang, ito na doon. Diyan muna natin piliin natin. Suki natin. Ito pa. Dami natin karton. Ito pa. Kakarga pa natin mga kadyang. Mapuno na tayo mga kadyang. Malapit tayo mapuno. Ayan, may mga Wilkins tayo. Ito, mga Wilkins. Punta pa tayo doon sa dulo. Marami pa dyan sa dulo. Puno na tayo mga kadyang. <laughs> Puno na tayo. Ayan. Tanggalin natin itong bubog nitong thermos. Kasi may, ano, may bubog yan. Ayan, ito pa. Ito pang isa na ito mga kadyang. Ayan mga kadyang, inabot na tayo ng ulan. Ayan, nabasa na yung karton natin. Ayan. Lugi na naman tayo sa karton nito. Nabasa yung karton natin mga kadyang. Kaya inabot tayo ng ulan. Sa ikutan. Oh, grabe. Oh. Subasto, may hangin na kasama. Yan. May hangin. Uy, ang daming iba. Oh, mga kadyang, ang dami. Nakakatuwa. Oh. Kita nyo ba yan? Ayan, oh, kita nyo ba yan? Mga iba yan, mga kadyang ko. Daming bunga sa mga sanga, oh. Halos puro bunga na yung sanga ng ano, iba. Oh, iba. Sa amin pala, iba yan. Kamyas pala sa Tagalog yan. <laughs> Ayan, kamyas. Sarap sa isda. Ayan, mga kadyang, oh. Sarap magluto ng pinangat na isda. Ayan, sarap. May sabaw. Maasim. Maasim, maasim. Ayan, lakas na ng ulan mga kadyang. Ito na ang ating pinakang hinahantay. <laughs> Pinakang hinahantay. Ayan. Basang-basa na ang karton natin. Oo, ayun, si Tora-Tora, basang-basa na rin. Ayan, nabot tayo ng ulan. Oo. Ayan, oh, may mga tawag dyan. Lakad bulan, lakad bulan, panggamot sa hilot. Mga hilot, sakit ng katawan. Ayan, lakad bulan. Lakas ng ulan mga kadyang, oh, lakas ng ulan.
Hindi tayo pwede magpaulan mga kadyang kasi ano tayo, pinawisan na tayo. Pawisan na tayo. Mahirap na. Trangkilo, abutin natin. <laughs> Trangkilo. Ayan, dito tayo sa gilid eh. Silong tayo. Ayan. Pauwi na tayo. Malapit na mapuno. Oh. Saka pa naman umulan. <laughs> Sabi. Ayan. Ayan, lakas ang buhos ng tubig. Oh. Ito lang, okay na dito. Okay na. Ayan, suki natin. Tatawag ako ng suki natin. Silong daw ako sa loob ng bahay. Sabi ko, okay na dito. Ayan, tumitila-tila na. Ayan, tila-tila na siya. Pupunta pa tayo dun. Dun sa dulo na yan dyan, mga kadyang. Ito dito. Ano? Oh, ano ito? Ay. <laughs> Ay. Ay, sige. Hindi nakikita, bakit eh? Ayan. Patila na siya. Ay, kaya pala nakazoom tayo. Ayan. Ayan ka dyan. Papunta tayo dyan. Sa dulo pa doon. Pa natin napupuntahan yung dulo. Doon, marami pang kalakal dyan. Ayan. Basang-basa na ang kalakal natin. Mga karton. Basang-basa na yan, mga kadyang ko. Papatuyo tayo niyan. Ano, basa na.
Oh, tingnan nyo.
Double. Sige lang yan.
Double.
Ayan, mga ano, dami.
Wait lang.
Ito, may washing pa mga kadyang.
Doon ka!
Washing sa loob.
Kung may gina ito, sandali lang.
Ayan, si Buho, si Dobby. Ayan. Sige. Ito wala, saglit lang, saglit. Marami dito, marami pa. Marami. <laughs> Alis ka? Ay, alis pala ito. Saglit lang. Unahin ko nga lang muna. Saglit. Ayan, mga plastic. Ayan, mga ano, kalan. Kalan niya. Ayan. Mga washing. Mga washing. Ay, Panasonic pala ito. Wala din. Wala na kasing nakukuha ang tanso dito na to. Mga ganito. Ayan. Mga washing mga kadyang. Ayan. Oh, bebe. Oh, kaway na, bebe. Kaway na. Oh, kaway na. Yeah, hello. Ayan. Ayan.
Benta ko bote.
Ayan. Manood ka ha ng ano ko, videos ko. Ayan. Ayan. Ayan, ito mga plastic bote. Mga kadyang, gusto nyo ng kamyas. Ayan, dami oh. Daming bunga oh. Oh, magmula sa puno. Oh. Magmula puno hanggang ano, hanggang sanga, hanggang taas. Dami bunga. Oh. Ito yung tunay na kamyas. Hanggang dulo yung bunga. Daming bunga oh. Mga kadyang. Dami. Punong-puno. Kahit araw-araw mo kuhanan ito, di maubos to. <laughs> Kamyas sa dami oh. Hanggang dulo. Ano mga kadyang, oh. Hanggang dulo mga bunga niya. Oh, yun oh. <laughs> Dami. Kaya mga kadyang, paano na tayo? Buhatin na natin tong washing machine. So may mga bakal tayo. Bote. Mga bote. Meron pa tayo doon sa dulo. Pero punong-puno na tayo mga kadyang. Ayun, ang dami na natin karga sa sidecar oh. Paano na natin may kakarga yan? Punong-puno na tayo. <laughs> Loaded na tayo. Pinaba tayo ng ulan. Oh, yan, lumabas sa siyaring araw. Ako, patay na tayo. Inulan, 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 inaraw na tayo. Yan, buhatin muna natin to. Let's go. Yan mga kadyang, punong-puno tayo. Ayan. <laughs> Nahirapan tayo magkarga nito. Ito, Durabox saka ano, washing machine. Ayan. Meron pa tayo doon, naghantay. Oh. <laughs> Ewan ko kung may kakasya pa rin nandun. Naghantay pa yung isang suki natin doon sa dulo. May punong-puno na tayo. Sana. Ay, wala na. Hindi na siguro kasya talaga. Hindi na kasya. Punong-puno na to. Itong washing ang nakakapag ano dito, pag kinarga na natin yung washing, ano na yan. Mataas na yung patong niyan. Kaya hindi na siguro natin maikakarga yung suki natin doon sa dulo. Kawawa naman yung nag-antay sa atin. Oh. Ano kaya gagawin natin dito? <laughs>
Sinasakyan mo eh. Ano ba itong lalaking ito?
Wala nang paglagyan.
Suki natin, oh. Kawawa naman, oh.
Pupunta ako sa kanya.
Oo, punong-puno na yung ano natin, kalakal natin, ano magagawa natin. Oh, ano magagawa natin, punong-puno na tayo. Ayan, oh. Tingnan mo naman yung gulong natin, oh. Kanya, oh. Oh, oh, UP na, oh. Oh, yun ang gulong.
May ano niya yung flat. Hindi pa naman ah. Ako na yung lalaki.
Oh, tingnan mo na, oh. Oh. Punong-puno na, oh. Oh, punong-puno na. Oh, ano? Kaya pa? Sayaw ka muna para makuha yung kalakal mo.
Ay,
Oh, sayaw ka muna. Oh, sayaw ka muna. Sayaw muna, oh, para makuha kalakal mo. <laughs> Ito, sayaw ko natin. Sayaw natin. Punong-puno na kasi tayo. Mga kadyang, pauwi na tayo, mga kadyang. Punong-puno na tayo. Punong-puno na. Pauwi na tayo, mga kadyang. Tanghali na. Bye-bye na, bye-bye na. Thank you for watching. God bless. Oh, kaway, kaway na, dali na. Yan. Ayan, okay natin. Oh. Punta ka na doon para makita natin kung kasya pa yung ano mo, kalakal mo. Na. Para makita natin yung kalakal mo kung kakasya pa dito. Sasabit na lang natin sa likod. Sana may sabitan tayo sa likod yung ano mo, mga kalakal mo. Sige. Ayan, pupunta na si Marami. Okay natin. Marami kasing kalakal ka din. Yung kaya lang maano ha, yung kaya lang may sako ha. Sako natin. Kasi wala na tayong paglalagyan.
lang yan.
Isasabit na lang natin yan. Isasabit natin. Ha? Oh, sige, sige. Sabit na lang natin. <laughs> Sabit na lang natin. Punong-puno na tayo. Let's go na, let's go. Ayan, suki natin. Okay na, kaway, kaway. Oh, ayan. Kinarga natin yung ano niya, yung kalakal niya. O, sinabit na lang natin, mga kadyang. Kasi punong-puno na tayo, mga kadyang. Tingnan mo. Christmas tree na tayo. Christmas tree.
Eh, sa kalakal.
Ayan. Punong-puno. <laughs>
Thank you for watching mga kadyang.
Punong-puno.
Please subscribe my YouTube channel.
Ayan, ayan. Babay na yung ating suki.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Babay na lang. Oh, okay.
God bless. Bye-bye.
Babay na. Babay na, babay. <laughs> So, ayan, babay na, babay na mga kadyang. Tanghali na tayo. Ayan. Alas 12, alas 12 na. Nandiyan na yung araw sa tapat natin.